Ng usap-usapan ang espekulasyong nagdadalang tao si Regine Velasquez. Pero matapos ang ilang linggong pananahimik, masayang ibinalita ng Asia Songbird ang nalalapit na pagdating ng kanilang unang supling ni Ogie Alcasid. Isang magandang balita na para kay Regine ay isang perfect birthday gift sa kanyang kaarawan noong Biyernes, April 23. Agad namang ikinatuwa ng mga taong malalapit kina Ogie at Regine ang balitang ito. Kabilang na rito ang popstar princess na si Sarah Geronimo na ayon kay Ogie ay dumalaw pa kay Regine kasama ang kanyang inang si Mommy Divine. Pero sa next big chapter sa buhay ng Asia Songbird, isang mabigat na desisyon ang kanyang kailangang gawin. Ang pansamantalang iwan muna ang showbiz dahil sa maselan niyang pagbubuntis. Kaya bagamat ipinagdiriwang ni Regine ang kanyang 25th anniversary sa showbiz ngayong taon, nagpasya muna siyang magpahinga alang-alang sa kanyang kalusugan at kaligtasan ng magiging anak nila ni Ogie. The Buzz Uncensored.
We are happy for